So, araw po ng Sabado ngayon. Dito na tayo sa bahay, wala tayong biyahe. Punta natin sa motor pool sa kabila, sila Western PAK Boi, kung ano ginagawa, no? Andun yung kasama ko si Western PAK Boi. At araw na Sabado, wala kaming biyahe sa labas, wala service. Silipin natin kung ano ginagawa nila Western PAK Boi. Tara, punta tayo sa motor pool. Wait lang ah. Okay.
You can do it!
Yan, palabas tayo ng bahay. Tingnan natin kung ano ginagawa nila Western PAK Boi sa labas. Doon sa motor pool pala, nauntog pa yung microphone. Wala, chichinelas lang ako. Ayan. Sobrang init. Ito yung sa akong sasakyan, yung presko. Tahimik dito sa lugar. Sobrang tahimik. Lakad tayo. Ano ginagawa nila? Init ah. Ayan yung mga bako dito sa motor pool. Ayan. Makikita natin si nasa na. Ayun, ito pala. Yung conveyor ginagawa nila. Dito sila. At kakain na ta. Nag-welding. Si Mundo. Yung ginagawa nila. Ayun! Naglalaro ng dragon si Western PAK Boi. Ano nangyari sa'yo, Western? <laughs> Ba't naglalaro ka ng dragon?
Huli.
Huli! Si Western PAK Boi, mabalik pagkabata. Tinan niyo, nilalaro ni Western PAK Boi. Ano ba yan? Ano ba yan?
Dragon.
Dragon! <laughs> Kakain na tayo, gagi. Nahuli po si Western PAK Boi. Pag Sabado pala, mahilig na maglaro. Ayan, no. Kaway muna sa camera, Western. Naglalaro ng dragon si Western PAK Boi, nahuli. Balik tayo sa bahay. Wala yung ginagawa nila, naglalaro ng dragon. <laughs> Yung Sabado. <laughs> Ayun na, nagtago, no. Nahuli. Naghugas lang pala ng kamay. Kakain na, no. Tikan ka na dun, ah. Ito na, nagpunta. Doon na. Yun, naghugas ng kamay, naka-shades. Nahuli po natin si Western PAK Boi, naglalaro ng dragon. <laughs> Tara, balik na tayo sa bahay. Mainit. And hanggang dyan lang po and thank you.